Magandang gabi po sa lahat. Kakatapos lang natin kausapin ang mga dalubhasa mula sa DOST, PAGASA at Mines and Geosciences Bureau kung saan natin kinuha ang pinakahuling datos at inaasahang gagawin ng bagyo. Alam naman po ninyo na si Yolanda ay pumasok na sa ating area of responsibility. Tulad ng ginawa natin nung pagdating ni Pablo nung nakaraang taon, minabuti ko pong humarap sa inyo upang ipabatid kung gaano kaseryoso ang peligrong kakaharapin ng ating mga kababayan sa darating na mga araw at upang manawagan ng bayanihan at kooperasyon. Umabot na at aabot pa sa storm signal number 4 ang lakas ng hangin sa ilang mga lugar dulot ng bagyong ito. Sa kasalukuyang datos, mukhang pong mas matindi ang hagupit ni Yolanda kaysa kay Pablo. Nagdarasal na lang nga po tayo na dahil sa tulin ng takbo nito ay hindi na siya pumirmi sa ating mga lalawigan upang gumawa ng mga mas marami pang pinsala. Nasa 600 kilometro po ang diameter ng bagyong ito. Inaasahan pong tatama si Yolanda sa mga probinsya ng Samar at Leyte simula mamayang hating gabi. Babagtasin nito ang mga probinsya ng Masbate, Cebu, Panay, Romblon, Mindoro at Palawan bago tuluyan lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng gabi. Bukod sa inaasahang bugso ng hangin, ulan, pag-apaw ng mga ilog, pati ang posibilidad ng pagdagsa ng lahar sa mga pook na malapit sa bulkan ng Mayon at Bulusan, minomonitor din po natin ang banta ng mga storm surge sa mahigit 100 mga pook. Matindi ang panganib ng storm surge sa Ormoc, Guinayangan, Ragay Gulf sa Albay at Lamon Bay sa Atimonan. Maaaring umabot ng 5 hanggang 6 na metro ang taas ng alon sa mga lugar na ito. Nasa Leyte na po sina Secretaries Bolt Gazmin at DILG Secretary Mar Roxas upang pamunuan ang paghahanda sa paglapag ni Yolanda. Ang lahat ng ating mga Disaster Risk Reduction and Management Councils mula sa pambansa hanggang sa regional, pababa sa antas ng mga munisipyo at lungsod ay naghahanda na rin po. Siyempre, kooperasyon ng mga mamamayan ang inaasahan para magampanan nila ang kanilang trabaho. Nariyan po ang NDRRMC na nakikipag-ugnayan sa mga apektadong lalawigan, munisipyo at lungsod upang paghandaan ang bagyo. Tulad ng pagbibigay ng lahat ng impormasyong maaaring ibigay ng mapaghandaan ng sapat si Yolanda. Para sa dagdag pong kaalaman, pumunta po tayo sa mga website ng PAGASA, Mines and Geosciences Bureau at ng Project NOAH upang makita kung gaano kaapektado ang inyong komunidad sa pagdating ng bagyo.
Magsilbi rin po sanang babala ang pahayag nito sa ating mga LGU. Seryosong peligro po ang kinakaharap ng inyong mga nasasakupan. Gawin na po natin ang ating magagawa habang hindi pa lumalapag si Yolanda. Ulitin ko po, seryosong peligro ito at maaaring mabawasan ang epekto kung gagamitin natin ang impormasyon upang maghanda. Fully mission capable po ang tatlo nating C-130 upang rumesponde sa nangangailangan. Naka-standby na rin po ang 32 na eroplano at helicopter ng ating Air Force. Nakaposisyon na po ang 20 barko mula sa ating Philippine Navy sa Cebu, Bicol, Cavite at Zamboanga. Ang mga relief goods ay naka-pre-position na rin sa karamihan ng mga apektadong o maaaring maapekto ang lalawigan. Sa mga hindi pa ho naabot dahil pinagbawalan ng pumalaot ang mga barko dahil sa peligro, umasa po kayong darating agad ang tulong paghupa ng bagyo. Maaari pong maibsan ang epekto ng bagyong ito kung magtutulungan tayo. Magpamalas po sana tayo ng hinahon, lalo na sa pagbili ng ating mga pangunahing bibilhin. At sa paglikas tungo sa mga ligtas o mas ligtas na mga lugar. Makipag-ugnayan at sundin po natin ang otoridad. Lumikas na po tayo kung alam nating nasa peligro ang ating pook. Sa mga nasa baybayin, huwag na po tayong pumalaot, huwag na po tayong sumugal upang hindi na rin malagay sa peligro ang buhay ng ating mga rescuers. Marami na po tayong pinagdaanan sa taong ito. Tulungan na po sana natin at huwag nang pahirapan ang ating mga Disaster Risk Reduction and Management Councils at ang kanilang mga personnel. Gaya po na lagi, alam nating walang bagyong maaaring magpaluhod sa Pilipino kung tayo'y magbabayanihan. Naway maging ligtas po ang lahat sa mga susunod na araw. Maraming salamat po at magandang gabi po sa lahat.